Yan guys, good morning. Our videos for today is tayo po ay magluluto ng kalabasa, talong at saka ampalaya at saka sayote.
Yan liwat sir, mga sir, mga yana bulan ng Pebrero, may posibilidad kita mga apat or makatagaptap waray nga dako sa bagyo yana nga bulan ng Pebrero.
Ayan guys, pakbit kung tawagin nila. Pero dito sa amin ay gagataan lang po namin ito. So ayan na po yung gata guys, nakahanda na po. Tapos ito yung konting sabaw na manok.
Ngan forecast lang nila kung baga may dapat mahimo nga bagyo, siya nga forecast ng PAGASA masulod ha PAR ngan may posibilidad maglandfall Mindanao Visayas area.
Gigisa po natin yan guys. Tapos mga ingredients, luya, bawang, sibuyas, asin, bitsin at konti. Ayan. So atin pong luto yan guys. So sana manood kayo para matuto kayo ng simpleng pagluto sa gata.
Sa liwat nga forecast ng PAGASA, masulod la PAR, ma-reform liwat pabalik pagawas han PAR, matikang
Yan. So magluto tayo ngayon kasi para makakain yung ating mga newscaster mamaya-maya konti.
Yana mga forecast ng PAGASA, ginbasihan ini tikang han mga naglabay nga tuig from 1947 to 2017.
So ito'y pachamba-chamba lamang guys, hindi pa tayo professional na nagluluto. Ito po'y lutong bahay lang. Yan. So guys, umpisa natin ang pagluluto guys.
So, pero ako, Sir Roel, sigurado ako yana nga bulan iton Pebrero.
So yan guys, dito tayo sa labas nagluluto kasi para hindi mangamoy ang opisina, hindi mangamoy ulam. So dito tayo, gigisa po natin ang manok na yan. Then sasabawan natin ng konti para mailagay naman ang mga ibang ingredients gaya ng kalabasa. Ayan. So tabay po tayo mga guys. So yan guys, naglagay na tayo ng mantika. Pinapainit lang po natin guys. Rice cooker ito na sira na, na hindi na ginagamit. So ginawa na lang lutuan mismo ng kanin. Ayan. Guys, lagyan natin ng bawang. Bango guys, mabango ang bawang. Tapos sabay natin ang luya guys. Luya. Ayan. And of course yung ating onion, sibuyas. Ayan, sama-samahin na natin yan guys. Ayan. Pacham lang ito guys, pacham na luto. Pachamba-chamba lang ito guys na luto. Tayo ngayon ang cook dito sa station. Para mamaya after ng kanilang programa guys ay mapapakain natin ng ating mga newscaster, ang ating mga anchorman.
Okay guys, pabayaan lang natin muna. Ayan. Takpan natin muna. Ayan, so ang ating susunod na ilalagay. Ayan guys, ang ating susunod na ilalagay pag maluto na yung manok. Tingnan natin yan guys.
Amo ani kay laswan rin ka dara. Papay na lang din laswan dili.
Guys, tingnan natin kung ano na ha. Kailangan natin haluin para maluto.
Manay oday.
Ayan, may chicken na manok guys. Ayan, takpan natin ulit guys. Okay, buksan na natin ang ating
Tawagan ko kampoy.
yan, so haluin natin guys. Haluin.
Tapos si Kamboy kung hinaharap dapat SGT ni Facebook. Basta balik SGT ni Facebook.
So ihalo natin ang gulay.
Para kumita yan podcast namon.
Ayan. Gulay, marami ito guys, marami. Ayan guys, lagay natin ang ating gulay. Dahan-dahan lang, baka matapon. So okay, puno, puno. Ang gagawin natin ngayon ay sasabawan natin ang gata. Ala ay, gata. Dalawang tasa guys kasi marami ito eh. So mamaya natin titimplahan ng asin. Ayan oh. So takpan muna natin. Kaya natin kumulo. So yan guys, yan natin. Inantay lang po natin guys, mga 15 minutes lang po yan. Kumukulo ko na po yan. At mamaya timpla natin. So yan po yung pagluto. Igisa muna yung manok at saka yung mga luya, bawang, sibuyas. Ayan, kung maaari kung may sili, ayan. Ayan, igisa yung manok. Tapos haluin. Pag naluto yung manok, ilagay na yung pong gulay. Ilagay na po yung gulay nyo. Tan, sabawan ng gata. Antayin lang po yan mga 15 minutes, luto na po yan. So, ayan guys, sana meron kayong natutunan na sa simpleng luto ay pwede kayong makakain ng masarap. Thank you for watching guys. Hindi natin haba ng video kasi masyadong mahaba na po, ano? Mahirap pag-antay hanggang maluto. So thank you po for watching. God bless.